Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinatawan ng contempt ng Senado ang mister ng dating employer ng household helper na biktima ng pang-aabuso na si Elvira Vergara. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights, hindi nagustuhan ng mga senador ang magkakaibang pahayag ni Pablo Ruiz, asawa ni Ginang France Garcia Ruiz, kaya pinatawan ito ng contempt. Hindi nagkatugma ang pahayag ng mag-asawa sa affidavit ng mga testigo. Ibinunyag pa ni Senator Raffy Tulfo na napatunayan sa polygraph test ang pagsisinungaling ni Ginang Ruiz makaraang sabihin na hindi niya kilala ang ilan sa mga testigong humarap sa pagdinig ng Senado. Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukalang Sustainable Pension System for Military and Uniformed Personnel o M U P. Sa loob lamang ng isang buwang pagtalakay ng mababang kapulungan, pinabura ng nakararaming mambabatas ang naturang panukala sa isang marathon session na inabot hanggang madaling araw. Sa botong two hundred seventy-two na yes, apat na no at isang abstain, inaprobahan ng House Bill number eight nine six nine na layong magkaroon ng maayos at patas na sistema sa pagbibigay ng pensyon sa uniformed personnel. Saklaw ng panukala ang lahat ng tauhan ng Armed Forces of the Philippines o A F P, Philippine National Police o P N P, Philippine Coast Guard o P C G, Bureau of Fire Protection o B F P at iba pang uniformed personnel. Nakapaloob din dito ang mandatory retirement age na fifty-seven o kaya ay katumbas ng thirty-year active service. Upang mapalakas pa ang kakayahan ng Filipino seafarers na makipagsabayan sa international market, pinamamadali ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panukalang Magna Carta for Seafarers. Sa liham ng Chief Executive kay Senate President Juan Miguel Zubiri, nakasaad na kailangang maipasa agad ang panukala para sa training at accreditation ng libo-libong seafarers sa bansa. Katwiran ng Pangulo na nanganganib ang trabaho ng maraming Filipino seamen, lalo sa European market. Sa ilalim ng Senate Bill two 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 one o the Act Providing for the Magna Carta of Filipino Seafarers, ginagarantiya na susunod ang Pilipinas sa international community sa pagkakaloob ng training o pagsasanay na angkop sa international standards. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.